Uy, hindi lang 200 ah.
Alin, videographer?
Tandaan nila dapat yan, hindi lang 200 ah.
Yan pa rin yung sa, ano, nilabas na statement ng Naga City Government.
Oo. Oo. Oo.
Eh, yan nga mga resibo. O, ito, panoorin nyo. Super obvious naman, mga kabatang helmet, na hindi lang 200 po ang naitulong at naibigay ng Angat Buhay Team, di ba, videographer?
Oo naman.
At saka, eto pa nga pala, karoon na po tayo ng transition to rehabilitation phase, videographer. Yan po ay inanunsyo na rin ng Angat Buhay. Ayan po. And, videographer, nagkaroon din ng simultaneous medical mission sa Naga.
Ba, ang galing ah.
And, yung clean up drive po. O, diba? O, eto pa yan. Diba, mga kabatang helmet? Kaya, nakakaloka lang talaga yung mga naglalabasan ng mga fake news. Pero dapat hindi fake news yan kasi kung galing mismo sa ano, diba? Government portal, dapat talagang transparent yan kasi ang nagbaba mismong LGU eh.
Oo. LGU yan eh.
Pero bakit ganito, di ba? Pero meron na ba silang bagong nirelease or pinost or binaba na mga ano?
Wala.
Ah, wala.
Wala.
Pero, teka lang, may interview eh.
Oo.
Di ba?
Mm.
Kahapon ata yun, mga kabatang helmet.
Oo.
Pero parang wala naman akong narinig na nasagot ng...
Wala eh, hindi masagot.
Parang, oh, eto. Oh, ayan yan, no?
Alam niyo naman po siguro na parang naging controversial bigla, no? Yung ito pong lumabas na post na di umano ay 200 lamang po yung family food packs na naipamahagi ng Angat Buhay Foundation ni dating VP Leni. Saan ho ba nanggaling yung post na yun, Mayor?
Ang totoo po niyan, may report yung aming City Social Welfare and Development Officer at ibinigay po sa aming yung nagmamanage po ng Naga City Government page.
Mhm.
Yung patungkol po doon sa report, sinasabi po doon kung yung patungkol po sa lahat ng mga request for relief assistance sa lahat ng barangay sa lungsod ng Naga po.
Mhm. Mhm.
Sinasabi po dito ilan ba yung nanggagaling sa DSWD, ilan ba yung nanggagaling mismo sa LGU Naga, at yung nanggagaling naman sa ibang tumutulong.
Okay. Mhm. Opo.
Mhm.
Supposedly internal yung kuha na yon document.
Mhm.
Nagkataon na sa isang barangay, nabanggit noong kapitan sa aming Social Welfare Development Officer kung ilan yung naibigay sa barangay na yon. At
Mm.
Mm.
yun ang nakasama sa report.
So, isang barangay yun?
So kung ano lang yung sinabi ni Barangay Captain sa Social Welfare Office nyo, yun lang ang sinama sa report.
Oh, yun yung naisama.
Okay. Yun yung naisama.
Pero bago pa man na may nakapansin po noon, ay pag-usapan na po namin sa aming meeting.
Opo. Mm. Mhm.
Na?
Ang sabi po namin ay huwag nang isama yung effort ng ibang organization.
Mm. Wag na.
Kasi?
Mhm.
Kahit na nga po ang parang obligation namin ay for purposes of transparency and accountability ay mabanggit sa publiko
Mm. Mhm.
yung mga pumasok na tulong, pero yung tulong na directly ibinibigay po sa barangay, na directly ibinibigay sa tao at hindi naman dumaan sa amin, wag nang isama sa report.
Mm. Mm. Okay.
Hmm.
So yun ang sino po nagsabi nun na wag na isama sa report?
Kaya lang tama, pero hindi naman po iyon na ginawa in bad faith at malinaw naman po iyon na sinabi sa akin ng aming City Social Welfare and Development Officer at ganoon din yung nag-post sa aming Facebook page.
Sino po nagsabi nun? Mm. Sige po. Sino po ang nagsabi kay City Social Welfare and Development Officer na wag nang isama yung mga donation galing sa ibang mga organisasyon?
Ako po mismo nagsabi na kapag hindi naman namin natanggap, hindi naman po namin natanggap, huwag nang isama sa report.
Kayo po. Opo. Mm. Alright. Pero sinama sa report na may natanggap po from the Office of Vice President Sara Duterte, Senator Ramon Revilla at saka DSWD. Yun po, isinama din yon. Mm.
Yung lahat po ng natatanggap po namin, yung ipinagkakatiwala po sa amin, at kami po yung kasama sa distribution.
Mm. Yeah. Mm. Alright.
Mhm.
Actually, pagdating po sa distribution, mayroon po kaming team na gumagawa noon.
Mm.
At ang instruction ko naman ay
Yeah.
hindi naman kinakailangan maghintay sa akin pagdating ng scheduled time, nandoon ako o wala ay ituloy na.
Mm. Ang distribution.
So nagkataon sa isang occasion na nabanggit daw ng isang kapitan yung patungkol sa Angat Buhay.
Mm. Okay.
Hmm.
Yung sa ibang nagdo-donate kapag ipinagkakatiwala po sa amin, sinasabi po namin na ito ay galing halimbawa kay Senator Bong Revilla.
Pero ang sabi niyo po, mm. Opo, ina-acknowledge nyo naman.
At opo, kasi kinakailangan din pong mabanggit po namin.
Oo. Pero, bakit po siya internal lamang po, Mayor?
Pero yung punto nga,
Sabi mo, this was supposed to be internal lamang?
for the meantime, kasi magre-report po kami, yung magsasubmit ng final report,
Oo. Two.
later on kapag ka nakompleto na.
Oo. Kanino po isasubmit, Mayor, yung final report?
At halimbawa po sa DSWD, yung lahat ng ibinigay nila, i-report po namin sa kanila.
To DSWD? Ah, doon sa mga, ano. Opo. Yung mga nag-donate.
Kung yung nanggagaling halimbawa kay Senator Bong Revilla, i-report po namin kay Senator Bong Revilla.
Okay, I understand. All right.
Kung
Mm. Mayor, bakit niyo tinake down yung post? Bakit niyo tinanggal yung post?
Dahil, sino po?
hindi po ako nagtanggal, ma'am.
Sino po nag-delete?
At hindi <laughs> ma'am, ganito po.
Galing sa page po nino to? Page?
Hmm.
Mm.
Naintindihan ko na anumang nangyari sa isang lugar ay parang ang tinutukoy na responsable ay yung alkalde.
Mhm.
Yes. Uh-huh.
Di ba?
Mm.
Opo, opo. Oo.
Pero hindi lahat ng ginagawa at nangyayari sa isang lugar ay kautusan ng alkalde.
Mm. Sige, malinaw po yan. Pero sino ho ba ang
Di ba? Kasi may mga respective functions, responsibilities na nakatalaan sa mga departamento, sa mga opisina.
Opo. Mm.
At hindi kaya at hindi naman ginagawa ng mga alkalde na didetalyehin yon, di ba? Lalong-lalo na sa ganitong panahon na napakarami po ng ginagawa, napakarami po ng inaasikaso, di ho ba?
Okay. Opo. Sino po nag-take down ng post kung hindi po sa kayo mismo?
Ma'am, Sir Tony,
Opo. Opo.
yung aming concerned official, ang pangalan Allen Riondanga,
Aha.
Hmm.
ay nag-post na po sa kanyang account patungkol sa pangyayari pong ito.
Personal account po niya, hindi po ng Office of the ng LGU, hindi po. Mm. Personal account.
Hindi ko lang po matandaan kung meron din pong ipinost
Opo.
Mm.
sa LGU,
Mm.
Alan
sa government page ng LGU Naga.
Ano pong pangalan ulit?
Allen Riondanga.
Allen?
Riondanga. So nag-post po siya
Oo.
Opo, opo.
para klaruhin yung issue, tama po ba?
Opo, opo. Pwede niyo pong tingnan po sa kanyang Facebook account.
Mm. Buksan yung account niya. Okay.
Hmm.
So moving forward, Mayor, ang sinasabi niyo po, abiso niyo sa inyong Office of Social Welfare and Development na ang inyo pong itatabulate ay yun lamang mga tulong na dumadaan po sa Naga LGU. Labas na po yung tulong na galing sa ibang mga organisasyon na dumediretso na dun sa mga affected barangays. Tama po?
Tama po yun.
Okay. So, nag-issue po ba kayo kahit papaano ng, how do you say it, statement para po to at least no, express regrets dun sa naunang post na dinelete na po ngayon?
Mayor?
Wala.
Mayor, naririnig pa ho kayo?
Hello?
Hmm.
Opo, oo. So, sorry po.
Opo, opo. Sige po. Ano po yun? Ano po yun?
Opo, ibig sabihin, nag-issue na po ba kayo ng...
Sir, pasensya na ha. Mukhang mahina po yata yung signal.
Opo.
Sige po.
Maganda po yung signal, malinaw po eh. Nag-issue po ba kayo ng statement at least to express regrets po dun sa naunang post na ngayon ay dinelete na?
Sir Tony, para po sa akin sufficient na po yung post ni Mr.
Yes po.
Allen Riondanga. Nakita niyo na po ba?
Mm. Oo, I have it with me, oo.
So binubuksan na po ni Partner Casey.
Oo.
Opo.
Panghuli na lang na tanong mula sa akin ano, Mayor, hindi naman iba sa inyo si Vice Presidente Leni Robredo, hindi po ba? Simula po na nagkaroon ng ganitong klaseng kontrobersya, kayo ba ho mismo ang nakipag-usap na kay dating Vice Presidente Leni Robredo?
Ma'am, pasensya na po ha. Nangyari po yon, napag-alaman ko po late evening yesterday.
Mm.
At kasunod po noon, hindi ko lang po alam kung sumusubaybay po kayo sa aking Facebook page. Ang dami na pong mga nangyari, ang dami pong mga concerns na kinakailangan harapin ko po.
Mhm.
At dahil nga po nabalitaan ko na may post na nagpaliwanag na po si Mr. Allen Riondanga, ganon din po yung isang staff ko ay may ipinost na din at may post na din po si former VP Leni Robredo na mag-move on na.
Hmm.
Ganon din po yung sinasabi ko sa mga kasamahan ko na sana ay huwag tayong mawala sa main task natin ngayon. Patuloy pa rin tayo. Sinasabi na mag-move on, move on na po tayo.
Alright. Sige. So, wala pa namang ano, no, kumbaga nagre-reach out to one another tungkol po sa issue ito na dahil gusto niya nga po si Allen Ria, ano, sorry po partner.
Reondanga.
Riondanga. O sige, babasahin na lang namin mamaya ni Partner Casey kung ano po yung mga paliwanag na binigay po ni Mr.
Mm.
Riondanga, no, sa kanyang sariling Facebook post.
Diba mga kabatang helmet, nakakaloka lang talaga. Para sa akin, kung wala naman kayo talagang maipoproduce, mailalabas na mga detalye, mga statistics, eh wag na lang munang mag-post, diba?
Para walang nakikitang resibo ng mga maalian, di ba, videographer?
Baka akala walang makakapuna.
At saka videographer, napaghahalataan eh. Ha? Ang mga Hokage moves na ganyan, napaghahalataan.
Na? No, ah. Ah, ano ah.
Eh, naku mga kabatang helmet, pero ayan no, taga clap, clap, clap pa rin tayo kay VP Leni.
Oo naman.
Diyos ko, tuloy pa rin. Diyos ko, nagkaroon nga yan ng clean up drive.
Hmm.
Yan nga yung sinasabi nating rehabilitation phase na, videographer.
Mm.
Tuloy pa rin, videographer, di ba? Talagang i-build ulit yung community, nire-rebuild ulit, di ba?
Galing, 'di ba?
From dun sa aftermath, ngayon, tulong-tulong na bumabangon muli, di ba?
Ay, 'wag mong gagamitin yung babangon muli.
Eh, ay, oo nga pala, parang, oo, may ibang ano pa, ah.
Pangit yun. Galing sa tulog yun, eh.
Guys, sa tulong, oh, ngayon ay aangat muli. O, yan ha, videographer, ah.
Oo, 'di ba? Angat buhay lahat.
Aangat muli ang buhay ng bawat, ano, Pilipino.
Mm. 'Pag bumangon galing sa tulog yun.
So, oo nga pala. Saan? Sa bahay Pangulo?
Oo.
<laughs> Bumangon sa ba?
<laughs> Oo.
Eh, ito nga mga kabatang helmet, patuloy po tayong manalangin na yung sa Bagyong Leon, videographer, grabe, no?
Oo.
Ang lakas talaga ng epekto nito sa Batanes. Sana safe talaga yung mga kapamilya natin doon, mga kapuso natin doon, videographer.
Oo, oo naman.
Oh, diba? Mga kapatid natin doon, mga kababayan natin doon.
Mm.
Kaya patuloy pa rin po tayo magdasal. And makikibalita pa rin tayo, videographer, kung ano naman yung mga kailangan ng mga nasalanta doon, diba?
Mm.
And syempre, videographer, sana talaga humina at malusaw na ito. Kasi bukas, diba, undas na. Eh, parang magiging maulan yata mga batang helmet.
Kaya nga, eh.
Pero ayan, kung nagustuhan mo ang vlog na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga latest na ina-upload po namin.
Mm.
Di ba, videographer?
Oo naman.
Eh, kahapon, syempre, may nagpadala sa atin ako. Magpapasalamat muna ako ng pangmalakasan sa Balay Sugba!
Woohoo.
Para sa pinadala po nilang kutsinilyo, maraming maraming salamat po at shinare na po natin yan, o, diba?
Thank you po. Hmm, yes.
Syempre, alam mo mga kabata helmet, ako lang kakain nun, diba?
<laughs>
Pero ayan, maraming maraming salamat po sa talaga pong masarap siya.
Malutong siya.
At saka iba pala talaga yung lasa kapag sa uling siya, ano, niluto.
Mm. Mm.
Kasi yung mga natitikman natin, videographer, gas oven or electric oven, may iba talagang napoproduce na texture kapag pala talaga sa uling.
Oo. Mm.
At ito pala, videographer, shoutout muna tayo kay Dean Heidi!
Hello po.
Dean Heidi Mendoza, ayan mga kabatang helmet, ha. Nako, abangan nyo yung ating, oo, tsaka abangan nyo yung vlog natin.
'Wag kalimutan. Mm.
Sino ba talaga si Dean Heidi Mendoza, o, diba?
Yes.
Makikilala nyo po siya ng lubusan, basta abangan nyo po yan. And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din na book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka, hindi na lang tumulong yung mga yan, no?